Gusto mong kumanta? Abutin mo nga yung mic. Ayan, sige. O, kanta ka na, dali. Na? Inaabot niya yung mic. Oo. Nakikita niya, no?
Tuwan-tuwa ako kung malapit
<laughs> Kakanta pala siya eh. Gusto niya kumanta. Ah, Tyron. Kakanta ka. Ah, Tyron. Gusto mong kumanta. Kanta ka nga. Ah, Tyron. Bakit? Oo. Gustong gusto niya eh. Naantok na eh. <laughs>
Gumagalaw siya eh.
Tumatawa eh. Nagsimangot naman ngayon.
Tignan mo yung mga kamay niya na
Malalaki? Malalaki siya. Tyron, ang lalaki pala ng kamay mo. Oh, galaw ng galaw yung kamay mo, oh. Galing ah. Close open pa, no? <laughs> Close open pa. Marunong na siyang gumalaw-galaw.
Close open. Close open. Close open. Lalaki ng mga kamay niya.
Tingnan mo. Lalaki. Mainit na.
Ha?
Mainit na.
Oh. Tanggalin mo na yung ano niya, mga balot niya sa katawan. Ang laki ng paa. Oo nga, no? Ay, sarap naman. Kiss ko yan. Kiss ko yan. Tyron.
Titignan ni Mike eh.
Oo. Abutin mo yung mic, dali. Tapos kanta ka. Abutin mo yung mic, tapos kanta ka, dali. Ah, Tyron.
Tawa eh.
Oo.
Parang tomboy yung dating ni Piluta yung bigla sa